Hello everyone! Welcome back to my vlog, guys. Today is the birthday of my little boy, Kean Georgel, and uh, hinatid muna namin siya dun sa Central Block, guys, kasi pumunta kami dito sa Vault para dito kami mag-breakfast, lunch, brunch ng in-laws ko kasi ininyayaan nila yung auntie ni Daddy from the from from, from Australia na i-treat nila ba.
Hello, good morning, good morning, good morning.
So, galing pa ako sa work, guys, kanina pa. Natulog lang ako ng mga one hour. And then Daddy and Kean fetched me together with Kian's friends. And ano na, nagpaiwan yung apat, silang apat sa Central Block, guys. And susunduin namin sila mamaya. Mga hapon na siguro. Kasi nagdala sila ng bola. Ewan ko kung anong gagawin nila doon. So, dito kami sa ibabaw ng East Gate. Pababa kami, guys. Kasi ando na daw sina Mami Lee and Daddy Joe. And Auntie Nene din, guys. Ando na rin. Sinundo sila ni Yan Yan. So, uh, brown out din sa bahay namin. So, hindi kami makakauwi ng maaga. Kasi gawa ng five o'clock pa daw ng hapon. Uh, ano ba yun? Magkakailaw. So, dito lang muna kami, guys. Tambay-tambay. And kung saan man kami darating, ah, madat na. Saan kami lalakad mamaya. Si Kuya, early dawn, guys, is dinala sa hospital because nag-ano siya, na may viral infection si Kuya, guys. Kaya, kaya hindi siya naka, hindi siya naka, makasama sa amin sa lunch ngayon. Kasi originally talaga kami sana yung magla-lunch. Eh kaso nga, dahil nga sa nagkasakit si Kuya, kaya di na lang natuloy. Hello, Auntie! Hello! Hindi, guys. So, nag-order na si Mami, guys, ng pagkain namin. Ayan. Kami lang. Sila Ray, wala pa daw. Nagpa-P M S yata. So, kami lang talaga dito. Sila Kuya, hindi rin yung darating dito. So, after ni Kian, susunduin namin. Pero mamaya pa yun, guys, kasi nga brown out na sa bahay namin, guys. Uy, kapoy kayo, muuli init kay tanan. Di dyan ako makaya. Init kaya dun sa bahay. So, we ordered na, guys, and then we ordered so also coffee. Hindi coffee yun sa akin, parang tres something. Hindi ko pa nasusubukan yun. So, I'll try it today. Kasi libre. Okay lang yung libre, guys, di ba?
Hi guys, I'm back. So sorry talaga guys, hindi na ako nakapag-vlog kanina while we were at the coffee shop ng brother-in-law ko because na-busy na rin ako guys. So ngayon, nakarating na kami ng bahay, thank God. And maglilinis tayo ng mukha guys. Kasi matutulog na ako guys. Wala akong pasok tonight. So samahan niyo ako habang papakita ko sa inyo yung aking skin routine or aking skin, um, ano ba yun? Skin regimen ko guys. Let's remove this. And then, ah, si Daddy andun pa sa baba. Si Kean umalis na naman. Mag-ano daw sila, maglalaro. So, ang una kong gagawin guys is tatanggalin ko yung aking makeup gamit ang Nivea. Nivea Micellar. Micellar ba tawag niyan? And then, uubusin ko muna tong aking remaining na cotton balls. Kasi bumili na ako ng cotton pads guys. Ayan, sa Watsons. Ayan. So, unahin muna natin tong cotton balls. Marami-rami pa kasi to. Hindi ako naghihilamos kaagad guys. Yan ang sekreto ng magandang ano daw, pang skin. Tapos, ayan, minimix ko muna. Ang indication na legit talaga tong Nivea guys is kapag bumubula. Kasi meron daw mga peke guys na mga Nivea, mga micellar. Ganun, meron daw. Ewan ko. So, magtanggal na tayo ng ating makeup. So, whole day talaga kami guys. Buti na lang kanina, pagtingin ko sa C C T V dito, mga around two thirty, nakita ko nagwo-work na yung C C T V namin. So, sabi ko kay Daddy, ah, umuwi na kami. Gawa ng, ee, tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo naman yan. Gawa ng may ilaw na nga. Kasi ang init talaga dito sa room guys. Pag hindi walang aircon, swear. Concrete biya yung bahay namin. So, lahat ng sulok ng bahay na to, semento. So, maglagay ulit tayo guys. Kasi nakulangan ako.
Ayan. Yan talaga yung ginagawa ko guys sa mga makeup natin. Kasi bawal matulog na, na may makeup ka pa. Yan ang bab. Uy, grabe kahugaw. Ang dumi. Ang dumi. Alikabok. Ano pa? Ay, ang dami ko na namang tigyawat, ay. Dito sa Cebu, guys, holiday today, Osmeña Day. Alam ko sa ibang sulok ng Pilipinas, hindi sila nagse-celebrate ng Osmeña Day. Si Osmeña kasi guys, siya yung parang presidente yata natin doon. Bakit kaya naging Osmeña Day today, no? So, yung birthday ni Kean, parati siyang holiday, guys. Kaya, parati kaming ano, walang pasok sa entire Cebu. Ayan. Okay. So, okay na tayo niyan. Let's put this aside. This time, magto-toner na tayo, guys. Itong aking V C toner. Sino nang naka-purchase nito, guys? <coughs> So far, I'm liking it. Because mild na mild lang talaga siya, guys. Wala siyang, wala siyang, ay, Dad. Oh, kala ko naka-brief. <laughs> So, mild na mild lang talaga siya, guys. And,
Charger. Tidak niya charger no.
wala, oy. Nasa yung kwarto, guro. Wala siyang amoy. Wala siyang masangsang na amoy. Kaya ito ang gusto ko. And so far, guys, nababanat talaga niya yung aking skin. And nalilinis din niya yung aking skin. Tingnan nyo? Eee, ang dumi pa. Ang dumi pa po ng aking skin, lalo. Dad, naghilamos ka?
Ah, kita gede.
Ida niya?
Oh.
Shucks. Wa man diri.
Ay, naku, hindi ko charger. Charger.
Ilisi ka nag-out koan. Adapter.
Bisa na.
So, yan. Hindi ako humihinto, guys, hanggang hindi nalilinis yung aking mukha.
Yun ang style ko guys. Ito oh, ang dumi pa oh. Ang dumi. Ang dumi. Sa kabila naman.
Oh,
Ay, naunsa niya. Malimtan na ni mo niyang yawe. Oh, naiwan ni Daddy. Nadala niya yung keys ng aming sasakyan, ng aming Jaggy Boy. Mm. So, yan pa. Konti na lang. Lapit nang maubos tong aming cotton balls. Mas gusto ko yung cotton pads, guys. So, kung halfway na tong nawala <laughs> kayo, guys. Sorry. So, kung halfway na tong V, uh, V C ko, ito, magre-repurchase ako ulit, guys. So far, wala talaga siyang, hindi siya rejuvenating na toner. Yung iba kasing toner, guys, nagbabakbak yung mukha, yung skin. Sa akin, hindi. Sa atin, ito hindi. Yan. This time, ito naman yung gagamitin natin. Yung cotton pads. Dalawahin ko na. Para ma-even out talaga. Ayan. Tapos, sali natin yung leeg. Kasi itong leeg natin, nalagyan din ito ng mga makeup. Like concealer, um, moisturizer. Kaya isali na rin natin sila. Oh, wala nang masyadong maru-, dumi. Okay. Alright. Linis na. This time, I'm gonna use my niacinam-, niacinamide. Ito yung serum, guys, na ginagamit ko lately. Hanggang leeg na to, guys. Kasi konti lang daw ang ilalagay. Ayan. Nakakawala daw to ng wrinkles. Tingnan natin. Totoo ba talaga na nakakawala talaga ng wrinkles? Ah, sarap ng aircon. Grabe jud kainit diri sa amo, guys. And then lastly, maglalagay ako ng aking Pond's Moisturizing Cream.
Hmm. Marami pa siyang laman. So, yan ang aking beauty regimen, guys. Every single day, naglalagay ako ng moisturizer. Kasi nga, hindi na tayo bumabata, guys. We need moisturizers. Sayang nga lang at hindi ko to na naagapan kaagad itong aking pigmentation. Siguro kung naagapan ko to ng mas maaga-aga, hindi ito lalapad ng ganito. Eh, wala eh. Nangyari na ang nangyari. Ayan. Sarap ng feeling, guys, na wala akong pasok tonight. Sus. Hindi ka magmamadali. Steady ka lang sa bahay. Yun ang gusto ko talaga, guys. Minsan ayaw kong lumabas. Ayan. Hmm. Okay na ba? Hmm. So, yun lang, guys. Ang aking pang final touch ito. So, I'll end na my vlog, guys, for today. Nung nag-celebrate kami ng birthday ng anak ko. Although, ang plano ko, kapag nakasweldo ako this weekend, guys, ititreat ko ulit si Kean. This time, kami naman, yung kaming tatlo lang ni Daddy. Mabuti sana kung magkasama ko si Ken pa eh. Kaso, aalis yung anak ko. Aalis sila pa papuntang Hong Kong this Sunday. So, hindi rin kami magkakasama. So, yun ang balak ko, guys. Sa weekend, kaming tatlo lang naman dito. So, aalis kami, guys. Kung may konting pera, kain kami ng, gusto kasi niya ng Japanese ramen. So, ititreat ko si Kean sa Japanese ramen. Alright, so I'll put this away na, guys. Meron pa namang natira. Ito, ang aking handy ngayon na, ang tawag nun, cotton uh, body. And that's it. I'll see you guys again on my next live or my next vlog pala, guys. I-edit ko to, guys, and papublish ko kaagad. Babush!